Hello, magandang hapon po. My name is June and welcome po sa panibagong episode ng ating vlog, Junesday Channel. So, eto na po. Naglabas na ng uh, line-up yung uh, B B M Senatorial Lineup for twenty twenty-five election. Eto na sila, oh. Ito po ay uh, inilabas ni Imee Marcos. So siguro, ito na yon. Ang hinihintay na lang natin yung official endorsement ni B B M. Kasi yan ang hinihintay ng media rin, eh, no? Magpapapress con yan. Kagaya ng ginawa ni Risa Hontiveros, pinakilala niya yung Chiki Boom, Chiki Bam. Yung tatlo, no? Si Kiko, Chel Diokno, at si Bam Aquino, no? Uh, yun ang hinihintay natin para maging official. Uh, magpapa, ipapakilala ito ni B B M. So baka ito na yon, o kung may mabago man dito, baka mawala yung isa, may madagdag na isa, baka si Tol wala rito. <laughs> Andito po si Tol, oh. Si Tol, at dito si Lito Lapid. At uh, nung nakaraan nga sa news na panood natin, si Manny Villar, yung partido niya nakipag-alyansa na dito kay B B M, no? Uh, sa B B M administration. Kaya nandito si Camille Villar. Uh, Tulfo. So ito po yung lineup nila. Baka ito na yon. Uh, pero bago tayo mag-comment dito, balikan lang natin yung yung mga revelasyon, yung mga nasabi ni V P Sara kahapon, no? Ah, yung yung kasing nag-resign siya sa DepEd, ah, ang sabi niya, no, isa sa dahilan ng pagre-resign niya yung budget. Babalikan lang natin yung nakaraang interview niya. So, sabi niya, kung ititrace mo yung budget, kung saan napupunta. Ah, kasi meron siyang confidential fund dati, no? Ah, confidential fund, intelligence intelligence fund, is isa lang yun eh. Maaring, kasi ganito po yan eh. Magpo-propose sila ng budget, no? Ang DepEd. Halimbawa, i-allocate dito yung budget dito, uh, i-allocate sa school building, sa mga classroom. Ang mag-i-implement nito ay D P W H, no? Ang pondo manggagaling sa D B M. So, dahil meron siyang confidential fund, siguro pinasundan niya to, pinatrace niya kung saan mapupunta, at baka hindi siya satisfied sa mga nagawa ng D P W H kasi ito yung nag-i-implement sa mga construction, infrastructure ng gobyerno, no?
So, nakita siguro niya na parang may anomalya o may anomalya. At sinabi niya na kinausap niya si B B M, kinausap niya ang presidente. Pero hindi siya nakakuha ng suporta. 'Di ba? Naalala niyo 'yon? Isa yan sa dahilan. At eto na nga kahapon, nireveal niya yung mga pambubudol ni Risa Hontiveros. Uh, twenty sixteen, tumakbo ito sa pangal- pangatlong pagkakataon kasi nakadalawang talo na siya. At uh, gusto na niyang manalo sa pa- pangatlong pagkakataon, lumapit kay V P Sara, humingi ng tulong, at nangulit, no? Nag-text na nag-text, nagpa-follow up yung kanyang hinihinging tulong. Eh, napakabait, napakabait ni V P Sara. Eh, tinulungan niya kahit na hindi naman siya sumusuporta kay Pangulong Duterte noong twenty sixteen na ito'y nangangampanya at tumatakbo. Biruin mo yon. At nung nanalo na si Pangulong Duterte, pagkaupo ng pagkaupo ni Pangulong Duterte, siya daw ang unang-unang umatake, ang tumira sa, sa tatay niya, no? Na natulungan niya yung tao. Tas, <clears throat> napaka, kayo na magsabi kung anong dapat itawag sa mga ganyang tao. So, nireveal din niya yung usapan nila ni B B M at ni Imee na continuation. Pero wala na yung mga project sa Mindanao at sa mga, sa Visayas, wala na. Unappropriate, unappropriate na. Parang meron yata dun Mindanao Railway. <clears throat> uh, China raw yung nagpo, nagpondo no nung panahon ni Pangulong Duterte. Hindi na po, nakatiwangwang na yata. Hindi ko lang na-research ngayon. Hindi, dapat may update natin yan. Kasi sabi ni Bautista, yung sa transportation, uh, China ang nagpondo niyan, may patubo yan, ano? At utang yan. Babayaran po yan ng Pilipinas. Uh, habang nakatiwangwang yun, binabayaran po yun. Okay lang sana kung natapos na eh. Nagagamit na. May pakinabang na. Okay lang na magbayad. Pero nakatiwangwang at baka mabulok, babayaran ng Pilipinas nang hindi naman napapakinabangan. Yun po ang hindi maganda. At hindi na itinuloy yan ng Marcos. Siguro baka isipin ni B B M o iniisip niya, proyekto na ni Duterte yan. Kahit ituloy natin yan, baka kay Duterte pa rin makredit yan. Alam mo yon, yung parang Uh, iba, iba isip talaga. Iba isip. Eh, hindi kagaya ni Pangulong Duterte kahit sa baluarte ni Leni Robredo. Nag, nagbuhos siya ng pondo ron, nagtayo siya ng airport. Iba talaga eh. Iba talaga yung isip nila. So, wala na yung continuation. So, isa yun sa dahilan <clears throat> na hindi tumupad sa usapan. At ito matindi, yung inaatake pa siya ng mga alipores ni B B M. Tapos wala namang sinasabi si B B M, hindi man lang nagre-react, wala. Hinahayaan lang. Ano ibig sabihin? Baka siya rin ang nag-utos nun. So, kaya umalis na siya sa DepEd dahil inimbita din pala siya ni B B M na sumali. Ayan ang sabi niya, no, sa interview, na sumali sa kampanya dito nga sa midterm election. Hindi siya sumagot. Kaya, uh, sabi niya pa, inimbita rin siya pala ng P D P, no? Yung partido ng tatay niya, uh, Pangulong Duterte. Hindi rin siya sumagot, no? So, isa sa nakikita ko, kaya siya nagbitiw na, sabi niya ayaw niyang siya ulit ang uh, uupo o nakaupo sa DepEd sa twenty twenty-five, tapos yung budget, ganito ang mangyayari. So, hindi niya na kaya, hindi niya na kayang tanggapin na siya pa ang maupo. At the same time, kung siya ay sasali sa P D P at tutulong sa kampanya ng mga senador ni Digong, eh dapat wala talaga siya sa administrasyon. So, yun na yung mga nakikita natin sa pagre-resign ni V P Sara sa DepEd. Malamang na sumali siya sa, sa P D P Laban at tumulong siya sa kampanya. Lalo na't uh, napabad, sinabi niya, no, yung dalawang kapatid niya, si Baste at si Pulong, ay maaari ding tumakbo. Kaya lang nga, hindi pa ito kasama sa sa mga latest survey ngayon. Kasi nung ano lang to eh. Kailan, kailan ba in-announce yun? Two weeks ago. Hindi pa ito kasama. Baka itong susunod na survey, ewan natin, baka malay mo, maisama na pumasok, no? Pumasok sa top twelve itong si Baste at si Pulong. Eh, o kaya at least uh, nakikita na natin sa top twenty. Baka ganon. So masasama na yan sa, sa survey. Kasi baka hindi pa sila nakalista doon eh. Kasi sa survey, pinapakita yung mga listahan na uh, pwedeng maging senatorial uh, bet na, no? At uh, doon, pipili ka, mga sixty-eight yata, nababasa ko yun eh. sixty-eight, minsan seventy list uh, names ang pagpipilian mo doon. So, lalabas yun sa survey kung sino yung top twelve. So, <clears throat> na, na medyo na ano na natin, medyo natatansya na natin yung mga plano ni V P Sara. Kaya siya umalis para na rin uh, hindi na umasa si Imee Marcos. <laughs> Naalala ko, kinampanya, kinampanya pa, ni, pa niya yan noong twenty sixteen. May commercial pa siya niyan eh. <clears throat> At uh, para hindi na rin talaga siya magamit ng mga nambubudol at nambudol sa kanya. Baka meron pang gumamit sa kanya at budulin din siya. Eh, nag-iingat na siya. Dito nga rin sa P D P, partido na ng ama niya. Nag-iingat pa rin yan, alam ko eh. Pero malamang na malamang yan na tutulong yan sa kampanya ng P D P Laban. So, ito po yung <clears throat> uh, lineup, no, na ni B B M. Ito po si uh, Manny Pacquiao. Si Manny Pacquiao, twenty sixteen yata to tumakbo, nanalo, no, di ba? So, unang termino niya. Hindi ko yan binoto. Sabi ko, magaling siya magboxing. Pero, anong gagawin niya sa Senado? Hindi ko siya binoto. At nung, nung nabalita eh, si Manny Pacquiao pala ang pinaka-top, top on the list sa may maraming absent. <laughs> Puro absent pala pinagagawa ni Manny Pacquiao. <clears throat> Eh, biruin mo yun. Wala rin nagawa eh. Wala rin nagawa. Eh, tama lang na hindi ko binoto. So, X po sa akin to si Manny. Benhur Abalos, nako po. Mga ganun yan eh, oh. Mga ganun yung <laughs> mga ganun yung panga. <laughs> Eh, hindi po. X to. <laughs> X po ito sa akin. Lalo na to si Francis Tolentino. Eh, bumalimbing na eh. Naging oportunista na. Wala na po ito. Hindi ko, hindi ko po ito iboboto. X po sa akin yan. Bong Revilla, <clears throat> hindi na rin. Ang dami ng pagkakataon eh. Wala naman. Hindi rin naman nakikipagbakbakan sa may mga anomalya na Wala, wala na, pampakitang gilas lang. Pampakitang, pakitang tao lang na kunyari. Hindi na rin po. Ekes din po ito. Erwin Tulfo, hindi, hindi po. Katropa ni ano to eh, ni Tamba. <laughs> Wala, ekes po sa akin ito. Ganon din po si Tito Sotto. Ang dami ng... Nakita ko si Tito Sotto sa video. Siya mismo nagda-drive ng sasakyan. Luxury car. Napakagara nung sasakyan niya. Sa akin, napakinggan ko si Robin Padilla. Dati meron siyang mga luxury car nung siya ay sikat na sikat pa bilang artista. Pero ayaw na niyang mag, magkotse na ganun, magsasakyan na ganun. Kasi magla-luxury car ka, tapos yung mga madadaanan mo doon, yung may madadaanan ka nga, karamihan eh, madadaanan natin, yung mga naghihirap na tao, alam mo yon. Tapos ikaw public servant ka, napakagara, napakamahal ng sasakyan mo. <clears throat> Ekis na po sa akin to. At uh, marami na pong, matagal na po ito sa Senado eh. Hindi, kasi i-compare mo talaga sa mga Duterte. Si Pangulong Duterte, pick up lang sasakyan. Si Sara, nakita ko sa ano sa mga video niya sa Davao, yung ordinaryong kotse lang na four door. So kung ikaw eh public servant ka, tapos napakagara ng sasakyan mo, <clears throat> tapos madadaanan mo, ang daming mga mahihirap na mga tao, mga vendor na, 'di ba? So malayo talaga sa sa mga Duterte. Uh, Lacson, si Lacson, hinihintay kong bumanat sa B B M administration. Tahimik siya eh. Kaya pala siya tahimik, kasama pala siya sa lineup. Nakausap na siguro. Kaya tahimik. Hinihintay ko siya na ano eh, na bumanat eh. Wala eh. Wala. Kaya ekis po sa akin to. Si Lito Lapid, kung siya ay mananalo sa twenty twenty-five election, ang gagawin nito ay tatahimik lang din sa Senado. Ekis na po sa akin ito. Abby Binay, wala, wala po ito. Ekis po sa akin to. Si Pia Cayetano, hindi na rin. Ilang beses na rin tong naging senador. Imee Marcos, ekis na rin. Ano? Kasi ginamit lang si Inday. Camille Villar, ito nagpapakilala pa lang ito. Uh, wala nga po ito sa survey eh.
Maaring nagpapakilala pa lang. Sa susunod na pagkakataon, tumakbo uli siya. Ah, pwede, pwede siguro. So, ganun po yung mga nagpapakilala. Uh, eto pong lahat na itong labing dalawa na to, ekes po sa akin to. Ekes. Hmm. Dito po sa, sa latest survey, uh, sa Pulse Asia, ang nangunguna po ay si Erwin Tulfo. Ito po ay pinublish July fifteen ng Pulse Asia. So, dalawa lang po ang pinagkakatiwalaan ko talaga, no? S W S at Pulse Asia Survey. So, number one si Erwin Tulfo. Number two, Tito Sotto. Number three, Pia Cayetano. Number four, Ben Tulfo. Number five, Rodrigo Duterte. six, Bong Go. seven, Imee Marcos. eight, Manny Pacquiao. Kita mo, no? Number eight pa si Pacquiao. nine, Panfilo Lacson. ten, Isko Moreno. eleven, Bato de la Rosa. twelve, Bong Revilla. Okay. Kung mapapansin mo, nandito si Ben Tulfo at Isko Moreno. Si Isko Moreno hindi po tatakbo ng senador. Hindi po tatakbo sa Senado, no? Mayor po uli ang itatakbo niya sa Maynila. Si Ben Tulfo naman wala sa ticket ni B B M. So, maaring tumakbo to as independent or maaring hindi. Kasi hindi naman nag-a-announce ng ano si Ben Tulfo eh. So, pwede nating alisin to si Ben Tulfo at si Isko dahil hindi tatakbo yan. So, pwede kang mag... May mga papasok dito ng dalawa, no? Uh, dalawang kandidato. <clears throat> Hindi natin... Uh, hindi ko kasi... Ay, si... Sino ba yung pang thirteen, fourteen? Uh, anyway, malamang yan, hindi tatakbo si Ben Tulfo. Wala sa ticket ni ano eh, ni B B M eh. Eh, sabi ko nga, kung tatakbo yan, independent. O kanino kakabit na ticket yan. So, yung dalawa po dyan, pwede nating alisin. <clears throat> Puro, ang dami, no? Puro administration senatorial to. Oh. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Ito po ang pumasok dito, no? Latest survey ng Pulse Asia, July fifteen, pito ang pumasok sa administration senatorial candidate. Pero Mababago pa yan. Alam natin, eh, next year pa naman ang election. At ito namang sila Chikiboom. <laughs> Chikibam. No? Itong, nasa na ba yun? Ito po, oh, yung sinasabi ni uh, Bam Aquino. Bam Aquino post ito eh. Andyan si Risa Hontiveros, Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Chel Diokno. Okay, ito yung quote. We will fight for this country. Magiging boses tayo ng mga walang boses sa Senado. Sila daw ay magiging boses ng, wala, ng mga walang boses sa Senado. Ibig sabihin, magiging boses kayo ng mga walang boses sa Senado kapag kayo ay nanalo na. Eh kasi ngayon, hindi sila boses eh. Hindi man sila nagsasalita eh. 'Di ba? Sabi nila, we will fight for this country. Eh, ano pong sinasabi nyo sa mga issue ngayon? Yung one point four billion per day budget sa flood control. Anong sinasabi nyo dyan? Wala. So, hihintayin nyo pang may manalo kayo at maupo kayo sa Senado bago kayo magsalita? O wala rin kayong sasabihin? <laughs> 'Di ba? <laughs> Tapos yung sa PhilHealth na ninety billion na kinuha ni Recto, wala rin kayo. Wala kayo sinasabi. Yung kuting na sumisinghot ng pulburon, wala din. Oh. Eh, paano kayo magiging boses ng uh, Senado? Uh, magiging boses tayo ng mga walang boses sa Senado. Eh kung ngayon hindi kayo nagsasalita, ibig sabihin eh, gusto nyo manalo muna bago kayo maging boses ng mga walang boses sa Senado. Alam nyo, matagal nyo na kaming pinagloloko. <laughs> Okay na po, okay na, tama na. Mm. Uh, diretso na po kayo sa Inidoro ulit. <laughs> Ah, diretso na kayo. Okay na. Oh, wag nyo na kaming budulin. Marami nang nambudol sa amin eh. So, wag na kayong dumagdag. Magpahinga na po kayo. So, hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa panonood. See you next time.